Hello. <laughs> Happy birthday kay Ate Helen pala. Oy, birthday ni Ate Helen ngayon.
Ang birthday niya ba?
Ate Helen, happy birthday.
Happy birthday!
Busy ako ngayon, hindi ako makapunta sa'yo. Gagawa ako ng ano, ng panali ng mga bulaklak.
Parang exercise na rin ako. Ano, ganyan.
Diba? Ganyan lang. Bumili ako ng ganito, marami sa Divisoria. Pumunta ako doon kanina. Nanibago ako sa itsura ng Divisoria ngayon. Tagal ko na kasi hindi nagpupunta doon sa mga bilihan ng bagay-bagay. Bilihan ng gulay, kabisado ko. Iba na kasi ngayon. Mga ano na. Tapos lumuwag yung kalsada na daanan ng mga sasakyan. Grabe naman dun sa bilihan ng mga damit, siksikan. Yan. So, gumagawa ko ngayon para nakahanda ng gamitin hanggang undas. Kasi wala akong ginagawa. Gawin ko na lang ngayon. May mas mahaba, may mas maiksi, hindi pare-parehas yung aking pagkagawa. Di ba ito yung mga ginagamit ng mga ano kapag may parade? <laughs> Yan. Parang ginagawang damit ng mga ano sa parade. Pwede na. Pwede niyong hiramin ito. Taas ang haba ng gawa ko. Ah, di ba? Meron na. Kung mga nakahanda panali. Sana marami tayong tatali ang bulaklak. Di ba ang haba, oh? Pang-sampuan ko na dosena.
Malayo kasing mas mura sa Divisoria kaysa dyan sa ano, kasi may patong na sila dyan sa bilihan dito sa Bulaklak. Pag sa Divisoria, mas mura. Pang sampuan talaga ang haba, grabe. Maganda. Lagi akong naghahanda ng ganito tuwing malapit ng undas eh. Para hindi yan pang aasikasuhin mo. Busy-busy ka na, magaganon ka pa. Wala kasi akong kasama. Ako lang. Kaya, alam ko yung time na ganitong bakante para nakahanda. Hindi yung magmamadali ka pa na gumawa. Ang init! Ang init talaga. Ganito lang. Ay, naku. Napakainit talaga. Mas ano ito, maiksi.
Ayan, baka mamaya matagalan. Ayan, hanggang doon lang, pinakita ko lang po yung mga ginagawa ko. At baka masobrahan tayo na naman ng oras, maboring lang kayong mga manunod. <laughs> At saka update ko lang ho para may mai-ano ako ngayong week. Ayan, salamat po muli sa iyong mga support sa aking video. At patuloy lang po tayong mag-upload kahit na medyo boring. Yan. Mag-bored kayo, skip nyo lang ho. <laughs> At saka yung mga ano, mga mahahabang ads, skip nyo na lang para ano. Yan, so ganito lang po yung ating mga tali. Hihila na lang ikaw dyan. Hila, tali, ganun. Para nakahanda. So, meron akong ginawang limang ganito. Ang dami pa dyan, pero ito lang yung sample ko. Yan. Yan. Saran, saran. <laughs> Handa na ang ating mga panani. Okay. Yan. Nakahanda siya. Laging ganito. Lagi lang ako naghahanda ng extra na ganyan. Kasi araw-araw, meron naman sa pwesto. Pero yung pang-undas, kaya nakahanda lang ito. Kaya hanggang doon lang po. Thank you so much po sa inyong panonood. God bless. Bye-bye.